Ang aso na to. <laughs> Kanino ka aso? Si Tigra. Tigra. Oh. Oh, kayo dito. Oh, Tigra, Tigra. Dito, dito. Kuwaton. Oh. <laughs> Kuwaton. Oh.
Maurlog kita.
Ton, kuwatan mo, makaherak man. Oo. <laughs> Ala, kuwan mo na ta. Mabas kita, mabas. <laughs> Oh.
Duman, duman.
Kuwan mo na nga ni Ton.
Duman.
Oh. Kaya, kaya, bit.
Pabalik ta makaherak man.
Kanino aso to?
Bilis naman kay.
Kanino aso ka?
Diyan, ano?
Ha?
Diyan, Angie, sa mga nag-iban sa Magarlawon.
Ha? Kanino aso ka, Doy?
Magamalain ba?
<laughs> Huli na mga bro. Ito yung hinahanap talaga natin dito.
Agad-agad, nakita.
Oo.
Ng pasahero.
Kakakuha tayo ng isang pasahero, 20 pasahero ah. Choy, hindi mo naman kami kilala ah. Akala mo, magkakilala tayo.
Tagob na nga eh.
Malapit na tayo malunod. Oo, oo.
Nagsampa ka pa.
Sumampa ka pa dito. Wawa ka naman.
Tagob na nga ni.
Malalayo yata. Kisa din ni Ayam ton.
Dai siguro nag-ibaan sa mga paralawod, baka duman sa mga nagmurutor.
Ha? Huna niya gad kita sa'yo, katsadiri ta.
Kaya nga ni, Harayo na sila na ngunya.
Baka ito.
Harayo na.
<laughs> Ha?
Pati dai man nagilid. Punto si gilid, dai man siya nagilid.
Di, mata, huna nga ni siya. Iyan kita sibid.
Siyempre, kung sa
Yan, mga bro. Hindi natin ito mga bro kilala kung kaninong aso to. Ano, pambigla na lang pumunta dito lang tayo kasama ang aso. <laughs> Matanda na to. Ang layo na nilangoy niya. Oh, <laughs> galing yan sa gilid. <laughs> Ang layo niya, no, mga bro? Makabuti ng mga ano yan, mga 700 meters yan. Galing dito. Baka ito yung may-ari. Ayan. Yun ba yung may-ari? Ha? Yun. Tinatawag dito sa amin. Mayroong pumunta na aso dito, mga bro. Hindi naman namin to kilala eh. Galing doon. Ayun, ang layo nung kanyang nilangoy. Naiyak na oh. Kaso, pagod na pagod na siya kanina eh. Kaya kinuha na natin mga bro. Pero hindi naman natin to kilala kung kaninong aso to. Kawawa naman kasi mga bro, ang layo pa ng pupuntahan niya. Yan, kasama natin yung mga tropa mga bro. Chuchuy! Okay lang yan, okay lang yan. Huwag kang umiyak. Babalik ka. Uwi tayo mamaya. Ha? Sa ngayon, dito ka muna. Ha? Huwag ka na umiyak. Ayun, may kasama naman tayo dito. Chuchu! Ha? Yan, diyan ka lang. Yan mga bro, dito, di natin kilala kung kaninong aso to ano kasi bigla na lang siyang pumunta dito kanina eh. Yan oh. Yan. <laughs> Yan mga bro. Update, baka bukas makabalik na tayo ng Laguna mga bro. So nasa Bicol pa rin tayo ngayon ano. <laughs> Hindi ko alam kung kisa yung gadya ini. Oh, nagkapaduro sa ipa. <laughs>